Game. Ayan. So, next. Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Ngayon ay 5 PM na po. And katatapos ko lang magpakain. Pero wala pang tubig. Ayan. So, kumuha ako ng damo. Ngayon, ang mga binigyan natin ay lahat sila. So, lahat sila ay nakadamo ngayon. Siguro ang bibigyan ko lang ng pellets ay yung mga may pinapadede. Para tipid sa feeds. <laughs> Para tipid tayo sa feeds. Ayan. Ang dami kong pimples ngayong araw na to. So, update, update sa ating rabbitan. Tan, tadadan! May nakita po ba kayong bago? Madilim na eh, wait. Ayan. So, ayan ang rabbitan natin. Gabi na, kaya madilim. Ayan, kung napansin nyo guys, nawala dito sa taas yung mga maliliit na kulungan. Yung mga ganyang kulungan. So, yan ay ayusin pa natin. So, ang nangyari, ito muna, una, inilabas ko yung malaking kulungan. So, yan. Ilagyan ko lang siya ng plastic dito para ma-cover yung lamig. Ayan. So, andito pa rin yung tatlong mga lalaki. Ayan. So, nilipat ko lang sila. Ayan. So, sila yung labas dito sa rabbitan. And then, yan. Ito yung sinasabi ko sa inyong bago. Hindi siya bago. Bagong gawa. Ayan. So, ito, guys, ay ginawa ko lang kahapon sa layer. Yung sirang layer, rack, ano man tawag doon? Basta yung patungan. Yan. So, sira na siya. Then, ginawa ko lang. Nilagyan ko lang ng mga ganito. Yan. So, yun. Tapos, ipinatong natin. So, nakagawa tayo ng apat na kulungan. So, yun. Yung paa nila, since wala akong mabilhan na matting kahapon, ganun din. Ayan. So, pakita ko sa inyo sa likod. Ay, and pala, guys, naglagay din ulit ako dito ng yero. Kagaya dito sa kabila kasi, dito sa kabila nakayero na yan. Yan, ganun din dito. Yan, ito yung mga coloring roof na mga pan-display dati ni Papa. Kinuha lang natin, ayan. Para yung poop nila is diretso sa baba. Para hindi maapektuhan yung mga rabbit natin dito sa baba. So, punta tayo sa likod. Yan, so ayan tayo sa likod. Kung napansin nyo, may ilang mga nakaharang-harang-harang. Kasi pag mainit, yung part na yon na ano yung araw. So, ayan. So, ayan yung mga yero natin. Ayan. So, yung poop, yan, nadiretso dyan. Ayan. So, hindi ko lang siya maayos yung ano. Pero at least okay lang yan. Ayan. So, yan. Ito siya. Ayan. So, ganyan yung itsura niya ngayon. Ayan. Ayan siya, guys. Ito lang sa inyong ilang mga rabbit natin.
Ayan, so mga halo-halo po yung pagkain nila. Hello! Hello? Ayan, yung tatlo na yan guys, mga lalaki yan. Ayan. Mga wala pang bumibili. <laughs> Chucks. Ayan. So yun guys, pinag-iisipan ko naman ngayon kung saan ko ilalagay yung tatlong ganitong kulungan. Ah, dalawa na lang pala kasi andito yung isa. Dalawang kulungan kung saan ko siya ilalagay. Or baka kasya rin dito sa pagitan kasi may space pa dito. Parang gusto ko kasi dito gawin siyang parang patungan para nakadungaw lang akong ganyan. Para makatingin ako. Pag nakatingin ako sa labas, ito yung makikita ko. O, diba? Para yan yung nakikita ko kapag nakadungaw ako. Pag okay na yung pala isdaan, yan. Ayun. So, pinag-iisipan ko pa. Bale, wala pa naman laman yung kulungan. Kasi nga nilipat natin. And then, dito, sa cage na to, walang laman. Kasi naglinis po ako kahapon. Tapos, hindi na ulit natuloy. Tapos ako kahapon. Ngayon, kasi kanina, syempre, linggo, may simba. And then, ngayong hapon, kumuha ko ng damo and parang <laughs> di na kaya ng powers natin maglinis today. Tingnan ko kung makaaga ako bukas para makapaglinis. Yun, so yun lang naman ang update natin sa ating rabbitry ngayong araw. Pero, nga pala, ayan, so nilipat ko yung ating mga inahin. Yung dito, 'di ba, ito ay dalawang inahin. So, andito sila sa likod ko. Basta pinaglipat-lipat ko lang muna sila. Ayan, so andito. Ayan, syempre, okay. Andyan pa rin si Carmina. Ayan, eto si Carmina. Ang lalaki na ng anak niya, guys. Ito yung pinaampon ko sa, ayun, oh. Pinaampon ko yan. Kaya iba yung itsura niya, guys. Kung makikita nyo. Yan, yan. Iba itsura niya kumpara dito sa mga kapatid niya kasi ampon. <laughs> Ayan, and then, syempre, ito naman si Light. Ayan na yung anak niya, oh. Oh, diba? May balahibo na. Ayan. So, yan yung anak ni Light. And then, si Ova. Ito si Ova. Ayan, si Ova at yung kanyang mga anak. Where's your anak, baby? Tingin si Mami. Ayan, oh. Bulldog, oh. May nakikita ba kayo dyan? Ayun, oh. Sus, cute, cute. Ayan po ang anak. Oh. Tingin. Nakakapahipo nga po ako ng anak na. Sus, laki guys, oh. Oh, laki. So, laki na ng anak ni Ova, no? Ang cute. Ay, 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 baka mabitawan ko. Hello, baby. Ayan. Opia.
So actually guys, meron na nga akong buyer na nagko-complain. Hindi naman totally complain, pero nagtatanong nga kasi tawag dito, tinatanong niya kung yung rabbit ko is hindi ko daw madalas nahahawakan kasi nga mailap. Yun. So may nabenta tayo na rabbit nung mga nakaraan. So yun, naiilapan siya dun sa rabbit. So ayun, sabi ko nga, aminado naman talaga ako. Hindi ko na talaga sila nahihipo isa-isa kasi guys, ang dami naman nila tapos may trabaho pa ako. Hindi kagaya dati na noong mga panahong kakonti pa sila, halos lahat sila nahahawakan ko, nahihipo. Ang nangyayari kasi dyan guys, kapag ang rabbit po, bata pa lang, nahihimas-himas nyo na, nahihipo-hipo nyo na, mas naamo siya, mas sanay siya sa tao. So kapag naman, halimbawa, hinahayaan nyo lang, hindi nyo masyadong hinihipo, medyo ilag sila. So ganun yung nangyayari. Kaya yung aking customer ay hindi satisfied kasi nga maano yung rabbit natin. Ang tawag dito, mailap. Pero hindi naman lahat guys ng rabbit ko is mailap. Sadya lang siguro na taon na ang napunta sa kanya ay mailap nga. Ayan. So, sa akin naman kasi halos pare-pares lang. Kaya ko naman pamuin. <laughs> Kanya-kanya lang siguro talaga ng trip. Ayan. So, yun. Pawis nami. So, yun lang guys. At tingnan niya ang si Wade nasa maliit na kulungan. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!